Good morning mga kamatik. Ayun. Sa ngayon mga kamatik, uh, nagja-jogging ako dito sa tabing ilog ng Nangka mga kamatik. Dahil sa hinihingal, naglalakad na lang mga kamatik. Sa ngayon, ito mga, uh, mga masisipag na na tao mga kamatik. Ayan mga kamatik, kahit na may edad sila mga kamatik, uh, masipag pa rin magtanim. Ayan mga kamatik, masisipag magtanim ang mga ganyan edad mga kamatik, kahit papaano may ginagawa sila mga kamatik. Uh, dito titignan natin mga kamatik ang iba pang masipag na tao na dapat ay tularan mga kamatik.
Ano? Hmm, ikaw na ko iiyak.
Ayan, mga kamatik, kung titignan nyo ang ilog mga kamatik, uh, medyo malinis.
Sabi niya. Siguro, sa akin nakapag-cellphone. Yun lang, gaya ng nangyari sa inyo nakaraan, talaga ng paggawa niyo kanina, hindi rin po kayo
Ayan mga kamatik, wala tayong nakikita na lumulutang na basura sa ilog mga kamatik dahil maganda siyang tignan mga kamatik. Tawag dito mga kamatik, uh, jewel sa may tabing ilog. Ngayon tayo naglalakad para ipakita ko sa inyo yung mga tao kahit may edad na, nagtatanim pa rin mga kamatik. At kumbaga sa kanila mga kamatik, libangan lang nila yan. Dahil mahirap tumambay sa bahay kung wala kang ginagawa. Mga taong masisipag, masipag yan. Pero pagka walang ginagawa yung mga yan, nananakit ang katawan. Mas gugustuhin pa nila yung magtanim kaysa tumambay sa bahay. Ayan mga kamatik, yung mga tanim nila ngayon, bago pa lang, hindi, hindi mo mapapansin yan. Pagdating ng panahon o ilang buwan mga kamatik, mga meron ng tubo yan.
Tingnan mo si Lolo mga kamatik. Hindi na niya iniinda yung pagtanda niya. Ayan. Nililibang na lang yung kanyang sarili sa pagtatanim. Kasi mga kamatik, ang mga taong masisipag at mahilig magtanim, pag walang ginagawa yung mga yan, naka-steady lang sa bahay yan mga kamatik, mananakit ang katawan. Kasi ang hanap nila yung pag yung maikilos yung kanyang katawan mga kamatik. Pag hindi sila nakilos mga kamatik, mananakit yung mga katawan nila. Kaya mga kamatik, mga dapat tularan na masisipag na tao. Alam niyo ba mga kamatik, may nakausap ako matanda. Ang sabi niya mga kamatik, magu- mas gugustuhin niya yung magtanim kaysa tumambay sa bahay mga kamatik. Dahil nananakit yung kanilang katawan pagka tumambay. Ayan mga kamatik. Yan dapat mga tularan na tao. Ayan, may kilala ko, seventy-two years old. Gusto lang niya umupo. Lang mga kamatik, ayaw niyang kumilos-kilos. Pangit yung ganun mga kamatik, pagka matanda ka na, kailangan ikilos mo yung katawan mo para laging masigla. Pero kung uupo ka na lang, ayan mga kamatik, mananakit yung mga katawan mo at manghihina ka, magkakasakit. Mas maganda, mag-exercise ka pagka may edad ka na. Yung katulad nito mga kamatik, tanim lang nila na kailan lang. Ngayon may bulaklak na. Yan mga kamatik, up, ano yan, kalabasa. Pagka namunga na yan, laking bagay na mga kamatik.
Yan mga kamatik, katulad nito mga kamatik. Ah, yan mga kamatik, ah, sitaw yan. Yan mga kamatik, kung matyaga ka lang talaga sa pagtatanim, mga kamatik, di mo mapapansin mga kamatik, ilang araw lang yan, mga may bunga na. Basta matyaga ka lang magtanim mga kamatik. Pero kung hindi ka marunong magtanim mga kamatik, simple lang yan. Kung hindi ka rin marunong, kung hindi ka rin matyagang tao, hindi, mga kamatik, walang mangyari sa'yo. Kailangan mga kamatik, kung may lupa ka, magtiyaga ka. Dahil pagka may tiyaga ka, meron kang maaani ng mga gulay kung marunong kang magtanim. Yung mga kamatik, katulad nito. Ayan, kahit na hindi, kahit na maaraw mga kamatik, patuloy pa rin sila nagtatanim. Ayan mga kamatik, yan mga ganyan tao mga kamatik, talagang napakasipag nila magtanim. Yan dapat na tinutularan ngayon mga kamatik. Dahil ngayon, praktikalan na lang ngayon mga kamatik, kailangan kumilos. Kung hindi ka kikilos mga kamatik, walang mangyayari sa iyo. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga kamatik yung mga tao masisipag magtanim mga kamatik dito sa tabing ilog. Hanggang dito na lang mga kamatik, salamat.